Yan na naman po, magandang buhay po mga kaibigan. Yan. Talagang dito po talaga ako nababaliw sa kitaan sa matching bonuses ng LiveGood. Bukod po sa inyong direct referral commission, yung weekly, dito po talaga ako baliw na baliw sa matching bonuses. Bakit po? Ay talagang mababaliw po kayo sapagkat up to fifth generation po, kikita po kayo sa inyong mga direct. So halimbawa po, yung mga direct ninyo, dumami ng dumami yung direct, up to fifth generation po, kikita po kayo dyan. Kita, makikita po ninyo sa aking sa screen, yung direct refer, ha? Wala pa kayong rank dyan. Sabihin na natin bronze kayo, may fifty percent po kayo doon sa, sa matrix nila. For example po, may apat kayong direct, ha? May apat kayong direct, ha? Kumikita po sila sa mat, sa matrix ng, sabihin na natin tigwa one thousand U S dollar sa matrix, ha? Imamatch po yan ni company. So yung apat po na kumikita ng tigwa one thousand sa matrix, meron po kayong fifty percent doon. So automatic po <laughs> meron po kayong two thousand monthly, ha? Each is five hundred, ha? Imamatch po ni company yan. Tapos kung ang rank po ninyo silver, ha? Yung inyo pong first generation na kumikita rin, meron pa kayong ten percent. Up to second generation, meron pa kayong ten percent. Doon sa mga direct nyo at doon sa indirect nila na yung tinatawag po na up to fifth generation. Yan, yung pong gold. Katulad ko po, gold na po ako, going to platinum. So meron po akong five percent, five percent, five percent up to third generation. So yung indirect, direct po, nag-indirect at nag-indirect pa rin, meron pa rin po akong kita doon. Kaya nga po up to fifth generation. Ito po yung pinakapaborito ko pong kitaan. So hindi po kayo masisiro monthly. Ha? At alagaan po ninyo yung inyong monthly subscription sapagkat talagang hindi po kayo masisiro. Talagang dito po kayo mag-aani na ng earnings. Tiyaga-tiyaga lamang po. At talagang sinasabi ko po sa inyo, mag-direct po kayo ng mag-direct at talagang kikita po kayo. Kikita po kayo. Ako po sinasabi ko po sa inyo, three months pa lamang po ako. Ah, kumikita na po talaga ako. Kaya sinasabi ko po sa inyo, direct more, recruit more, invite more, posting more, and then share. More sharing, More earnings. Yan, marami po mag-hit ng inyong uh, link kapag lagi po kayo nag-share sa inyong timeline, TikTok, Star Maker, Facebook, Instagram, lahat po ng social media, dapat po lagi kayong nag-share dito ng inyong link. Lagi po sinasabi yan ni uh, Coach Fernan. Kaya nga po si Coach Fernan naging Crown Diamond. Hindi po siya tumitigil. Dum- yan po ang aking idol, si Coach Fernan, my idol. Yan. So, inyanya ko po kayo. Join na po kayo. Kung hindi pa po kayo nakakommit sa iba at napanood po ninyo itong aking video, inanyaya ko po kayo na mag-join dito sa LiveGood. Lalo-lalo na po yung mga O F W. Kikita at kikita po kayo. Ha? Kasama pa ninyo ang inyong pamilya. At then at the same time, meron kayong weekly earnings. Trabahuhin lang po ninyo. Doon sa mga bago po na affiliate member, mag-bronze agad po kayo. Kikita po kayo. Bawi po yung inyong in-register. Yung inyong in-member ay bawi kaagad.